So, ayan. Na-mix ko na guys. Ito. Nagsasawa din naman kasi sila sa dog food kaya minimix ko sa rice. Tapos ito, holistic. Yan. Ilalagay ko yan dyan. Ganon din kay Choco. Kung anong pagkain ni Choco, ganon din ang pagkain ng mga dagul. Kaya lang syempre, hinihiwalay ko si Choco kasi minsan may pagkamaldita yun eh. Yung bulilit na yan. May pagkamaldita yan. Nang aagaw. Eh syempre, yung malalaki magagalit. Eh ba, eh, minsan eh pinapatulan naman itong malalaking ito. Yan. So, ayan, na-mix ng maigi. Kunin ko yung kanilang kainan. Yan. Yan yung kanilang kainan. Saka ko ngayon yan hihiwalay-hiwalay. So, ayan na guys. Nahati-hati ko na yan. Yan. O, diba? May holistic. Yan. Pero unahin muna natin si Choco. Kasi maldita yan eh. Choco, kain na. Kanina nanghihingi ka na ng pagkain. Ngayon, ito, kain ka na. Yan. Kain na.
Tingnan mo. Pagkain nila yan, pagkain ng aso yan, pero tamilmil siya. Pero kung chicken yan, nako, kanina pa yan. Kainin mo yan. Pag mm, iiwanan ko lang yan dyan. Balikan natin kung kakainin niya mamaya. Pakainin ko muna tong aking mga malalaking aso. Yan. Nakapila na sila. Barbar. Pungging. Yan. Magintay. Clover. Yan. Ito magintay ha. Last si Clover. Oh. Tigi-tigisa sila. Ubusin mo yan. Ayan si Clo, si Punggok. Ito yung kulungan ni Accel eh. Yan. Pininturahan ko yan. Yan. Pininturahan ko para malinis kung ano man ang nandyan. Ayun. Dahil hindi naman talaga ako marunong magpintura. Natapon yung mga pintura sa sahig oh. Pero tuyo na. Hindi ko ngayon malinis kung anong panglinis ba dyan. Kainin mo yan, Pungging. Ayan. Ubusin yan. Mm. Naubos agad si Itim. Wow! Winner si Itim. Panalo. Parang hinangin lang yung pagkain mo ha. Huwag nang makikikain sa iba ha. Second si Haba. Galing. Huwag nang makikiagaw. Ayaw ko ng ganyan. Pasok na. Mm, pare-pareho ang takal ng pagkain nyo eh. Ito nga si Itim, pinagda-diet ka na eh. Puro kapakain. Hmm? Sarap. Oh, sarap ng kain ng punggok oh. Galing ah. Ops, ops. Baka kainin nyo na naman yung pagkain ni Choco ah. Ops, ayan si Haba. Mang-aagaw yan. Yan, mang-aagaw yan. Mm. Walang kakain sa hindi nyo kainan. Mm, diba? Basta tapos na sila, kahit na may kumakain pa, hindi yan makikikain doon. Alam nila yung pagkain nila ay ubos na. <laughs> Ang bilis mo kasing kumain, Haba eh. Ikaw din. Silipin natin si Choco kung kinakain yung pagkain niya. Ayun. Ayun, di nakatiis. Ayun, iiwanan na naman. Nag-iisip pa kung kakainin niya ba o hindi. Kainin mo yan, papasok na si Ate Haba. Wala kang ibang pagkain.
Kainin mo yan, ha? No. Ayan na si Kuya Itim mo, nakaabang, oh. Mm. Nakita mo yung buntot niya, nakaabang. Kakainin niya yan. Yan. Wala siyang choice kundi kainin yan. Huwag mo agawan si Iti, si, ano ha, si Choco ha. Huwag aagawan si Choco. Ayan. Yung aming holistic ay paubos na guys. Ayan. Holistic to eh. Kasi dito sila hiyang. Pag bumibili ako ng iba, kahit na mas mahal pa dito. Ito lagayan lang to eh. Tinry ko sila dito kaso hindi maganda ang pupo nila. Yan. Kaya lagayan na lang yan. Maganda kasi hindi pinapasok ng ipis. Yan. Sarap ng kain mo, haba. Parang bitin ah. Parang masama loob ah. Oh. Huwag mong galawin yan. Lagayan yan ng mga panglinis natin. Yung gagalawin yan, puro Zonrox ang laman yan. Yan. Ang naiwang kumain. Mabagal talagang kumain si Clover. Bilisan mo, Clover. Ano ba itim? Ano pang hinihintay mo? Tapos ka na. Pungging, ayaw mo na? Mm, kinain na ni Haba. Basta may nag-stop ng kain, kanya na. Hindi naman yan magrereklamo pag busog na siya. O, tama na, Haba! Ay, nakikihi, na, iniintay mo lang na may umayaw eh. Taba-taba mo na. Aabangan na naman niya yung kay Choco. Mabagal talagang kumain si Clover eh. No. Kaunti na lang. Bilisan mo, Clover. Naabangan ni Haba yan. Haba, kumakain pa si Clover ha. Kumakain pa, nakaabang ka na agad. Abangers yan eh, oh. Kumakain pa nga si Clover eh. Kaabang ka na kaagad. Gusto pa niya, oh, huwag kang aagaw. Ayan, daming pintura sa sahig, oh. Kala mo mga dugo. Yan, oh. Pintura yan eh. Kasi nung pininturahan ko yung kulungan, yung iba natatapon sa sahig. Sa semento pala. Yan.
Bagong-bago pa. Bago lang yan eh. Pinagawa ko yan para kay Accel. Kaso wala na si Accel. Ayan, ang daming pintura sa sahig. Sa semento. Ayan o, tingnan mo. Pag ayaw na niya, siyang uubos. Taga-ubos yan si Haba eh. Masaya ka, Haba? Ikaw na lahat kumain ng tira. Grabe ka. Hindi ka marunong mabusog. La, sige, ubusin mo yan. Sayang. Kaya ang taba-taba mo na eh, oh. Taba-taba. Si Clover, di talaga siya tumataba. Laging sexy, oh. Ganda ng katawan niya. Ganon din si Pongging. Ponggok! Ponggok-gok! <laughs> Labas na dyan. Ang taas niya, no? Kahit tuma- tumayo siya. May sobra pa. Mm. Kasya silang apat dyan, eh. Sa laki niyan. Mm. Laki. Kasya apat na aso. So, ayun guys. Silipin natin ang pagkain ni Choco. Ayan, oh. Kinalat mo lang eh. Hindi mo naman kinain eh. Ayan, oh. Mm. Yan. Dilatang wet food yan. Ayan, oh. Kinalat niya yung pagkain ng nakaano. Mm. Haba, wag mo munang kainin yan at binabalik-balikan niya pa. Diyos ko. Lahat na lang ng tira, ikaw umubos. Mm. Binabalik-balikan pa ni Choco eh. Ikaw, ikaw naman nakaabang ka na kaagad. Huwag ganun. So, ayan guys. Lunchtime ng aking mga dagol at tiyanak. Ayun ang tiyanak oh. Hmm. Choco, ubusin mo na yan. Ubusin mo na. Hmm. Ay nako. Distract na naman. May dumaan. So, ayan. Yan ang paraan ko ng pagpapakain. Kapag uh, ang ulam namin ay hindi pwede sa kanila, delata sa kanila yung wet food. Yan. Ayaw mo na? Binibigay mo na kay Ate Haba yung pagkain mo, Choco? Grabe. Hindi talaga niya kayang ubusin. So, ayan. Bye-bye na, Pungging. Pungging, sarap ng kain mo. Pungging. Ayan si Punggok. Pungging. Pungging. Hmm.
Ayan, taba-taba naman yan. Taba-taba. Taba-tabang itim yan. Mm. So, ayan guys. Salamat sa panonood. Ito ang lunch ng aking mga aso. Ayan, umiinom na siya. Busog. Wala nang laman yung inuman nila. Mm. Hindi na umiilaw. Bye-bye na. Bye-bye na, Tim Tim. Mm. Haba! Ay, sus, si Haba naman talaga, oo. Kaya nagagalit sa'yo si Choco, eh. Kinakain mo yung pagkain niya, eh, oo. Yun naman talaga, oo. So, bye-bye na guys. Yan lang po ang update namin. Bye-bye.